Parai, parai. Eh, parai, si Nih, parai, kita mandi di burmak, no, met mo lang. Nih, ya, puunay niya, burmak mo, parai. Apa yung papanam? Parai, parai. Oh, katag-tagari, ya, mga panamikilaan, eh. Nih, ya, po. Apa yung kapinanam kwa? Pakilan hitam Tam. mamu, paray, mo, parai, na may mat day, no, kwa. Apo, gisukot ka, Igado dihar-darang, kas, peditan. Anda ka pulos nga ako, amamaw. Ah, naglaing naglain ka mong pare. Hindi <laughs> ka lang tita talent na kasta. Pare, kita kuring ko. Puray ti, papapanak mo sa vanity ko. Ang uwang pulos makamaw Iya yeah, ano uh, po, naglain ka talaga pare. Okay. Una pare, sa ganak pa uh, yung kidi uh, suda ti Sa ngarulyo nga sa supotin eh. <laughs> <laughs> Apo, <laughs> Nagtaktol man dati nga supot pare. Mhm. Mm. Mm Nyata. Pang iga do pare. Ato. Ato. Supot ko ta naisa ko. Un sa Mhm. Mabalin ati papaitan ita. Ay madi, madi narigat no kan mabangles. Oh, Mabang. <laughs> Pang iga do ng mga sabali pare. Adapay abare. Ala, upay dahi ti kao. Ay, so sapo. Ito bag ko pare. Kinanta man. Ito. Ni Apo, pang, pang ubing na. Yung pare, na may medday dyan ka. Tapnoan da ka malasin nga Lakay, tamuda ko ubing. Apo! At, At dapay may isa pare nga kurang kanyam. Tapnoan da ka malasin. Suggestion ko. Nya pare. Mas mas pare sigurado nakamalasin kamalasi ayun ah adito yun eh pare kita yun mm, po boy scout hmm? laging anda hmm. <laughs> pare sigurado na kamalas malasi sila ka lang hold up er <laughs> <laughs> oh. ada yun sakit dita pakilangitan pare Un pare ada yun maya pare Jai Taiwan pare. Hapo nagadayo.